Sa videong ito ay matatagpuan natin ang kung saan ang kalikasan at kapayapaan ay nagtatagpo. Isa sa mga natatagong paraiso dito ay ang Dapya River sa Sitio Maporac, Cabangan, Zambales. Isang perpektong destinasyon para sa mga gustong magmotocamping o mag-outing kasama ang buong pamilya o mga kaibigan. Kasama ko ang aking pamilya, kapatid, kaibigan, at kami ang Kadara.
Tire hugger.
Oo.
Mas okay yung ganyan, eh, no?
Kaya nga eh.
Makabili din ako ng sa akin.
Wala ba sa'yo?
Wala. Sa likod, sa harap lang.
Sa puntong ito, excited na ang aking mga anak sa pagpunta sa campsite. Dadaan pa kami sa bayan ng San Felipe para sunduin ang kanilang ina.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
So, nag-stop over muna kami, no, mga kadara, dahil nag-refill muna kami ng tubig dahil gagamitin namin para sa camping namin ngayon. So, kami ngayon ay on the way to uh, Dapya River.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Okay, time check po natin ay three thirty-five na po ng hapon. Dito na tayo sa bayan ng San Narciso.
In the morning is the afternoon. We Lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
So, dito na tayo sa San Felipe. May nada-, meron tayong nadaanan checkpoint kanina, no? Yan na lang, hindi sila nagpahinto. Kasi dala-dala namin yung A T V. Hindi ko lang alam kung kailangan bang eh, parehistro pa sa mga A T V na ganito. So, papunta kami ngayon sa Barangay Amagna.
Dumaan muna kami sa barangay hall ng Barangay Amagna. Doon kasi namin dadaanan ang kanilang ina.
Kunin, kunin mo sa akin yung clips na yun ah.
Oo.
So, ang kuhanan kita sa kasabay sa amin eh.
<laughs>
Kaso lang, ang lapit masyado yung distansya. Yung nakikitang distansya sa ano. Ang sakit sa puwet.
Hindi naman mali yun, di ba?
Ready for Ready for adventure, tapos lagyan mo Mountain Dew. Yan yung ano nila eh, di ba?
Pwede, pero di naman
Muna na kami. Cabangan, Zambales. Tayo ay nasa Cabangan, Zambales na, no? Opo. Pumapayat? <laughs>
Saan? Bilis ka, sino ba yan? Hindi mo kilala?
Hindi mo ako kilala? Mm-hmm.
Ah, si ano? Hindi mo kilala sila?
Punta na po kami. Mauna
Ito ang kuya ko. Isa na din siyang ganap na vlogger at ngayon, madami na siyang subscriber sa YouTube. Isa nga pala siya sa nagbigay ng inspirasyon sa akin na muli kong buhayin ang channel ko. At huwag sumuko mangarap. Sa puntong ito, huminto muna kami saglit para magpalipad ng drone dahil gusto namin makuha ng shots yung pagtawid namin sa tulay.
Yun lang. So, ayun guys, ah, uh, hindi na kami from San Antonio.
Nandun po sa likod yung bag.
Hindi na kami umabot ng bayan ng Cabangan. Kumaliwa na. Asa ba kotse dyan? Pasok po, pasok.
Kasya kotse dyan? Kasya daw, kasya daw.
Kunin mo na yung drone doon. Pala, kita. Kita ba may drone? May vision ka?
Jay yung drone!
Sige pa. Sige pa. Okay, akyat. Akyat. Tabi, tabi. Akyat! Oh, diretso, buwelo. Dandan. Go. Yun.
Yun! Yun! Ses!
Mauna na kayo, alalayan ko kayo.
Una na kuya.
Mauna, mauna na kayo, paalalayan ko si Ender.
Ah, sige.
Yung walang doon, bakit ba't
Oo.
Kapag sinabing motocamping, dalawang bagay ang sabay nating isinasama: ang adventure ng pagmumotor at pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Pagdating mo sa Dapya River, sasalubungin ka ng malinis at malamig na tubig ng ilog. Perfect ito para mag-relax matapos ang mahaba-habang biyahe. At ito na nga ang tumambad sa amin. Napukaw lahat ng pagod namin dahil sa ganda ng ating kalikasan.
At sa motocamping, isa sa pinakaimportante sa lahat ay ang pagtatayo ng tent. Piliin ang pinakamagandang pwesto, mas maganda sana kung mas malapit ito sa ilog para maramdaman mo ang lamig at tunog ng tubig habang natutulog.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Open. Sesame.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Tayo. Okay lang ba sa inyo? Ah, half cook.
Pwede na yan. Kahit yung open.
Lalagyan di, wala tayong lalagyan. Di kasi ako, nasanay ako. Dito na pwede, naisip ko.
Ah, yan na lang.
Yan na lang.
Eh, angat ko na lang na gano'n.
Siyempre, hindi mawawala ang pagkain. Pwede kang magluto gamit ang portable stove o kaya mag-ihaw ng paborito mong pagkain habang nakikihalubilo sa mga kasama mo.
The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Ka dyan, E J, may buhaya dyan, ha?
Naliligo ka, A J?
Ganito yung simula ng mga horror movie.
Di ba?
Gago.
Ito nga pala si Ate Erlene. Mayroon siyang eleven thousand followers sa Facebook at nag-gain ng million views ang ibang videos niya.
May isang
Hindi rin mawawala ang saya ng swimming. Ang malinaw na tubig ng Dapya River ay perpekto para lumangoy at magpahinga.
Cabangan area, oh. Inyo.
Kaya mga kadara, oh. Ang ating dating formerly member na <laughs> si Kadara Nix naging Matinik na ngayon. Oh, di ba?
Good morning mga kadara.
Ito naman si Nico, isa sa mga kasama ko sa pagbablog noon bago magpandemya. Ngayon ay gumawa na siya ng sarili niyang channel. Ito ang Matinik T V. Pakisuportahan din po ang kanyang channel.
Don't forget to subscribe <laughs> and likes, comment sa aking mga videos sa aking new channel, Matinik T V. Thank you.
Our hearts beat to the city streets. We began
Narito ang huling paalala bago tayo umalis sa Dapya River sa Cabangan, Zambales o sa mga campsite na ating pupuntahan.
we rise tall buildings as the chemicals they take us higher.
Siguraduhin natin na maayos nating malilinis ang ating pinagtayuan ng mga tents at mga gamit. Huwag tayong mag-iiwan ng kahit anong basura para mapanatili ang kalinisan at kagandahan ng lugar na ito para sa mga susunod pang bibisita.
The night's young and it's just as she puts her hand in
Huwag kalimutang itupi ng maayos ang ating mga tent at ibalik ang mga kagamitan sa tamang lagayan. Tandaan natin na mahalaga ang pagrespeto sa kalikasan at ang pagiging responsable sa ating mga gawain. Sa ating pag-uwi, bitbit natin ang magandang alaala ng Dapya River, pati na rin ang ating pangakong pangangalagaan ang kalikasan sa bawat paglalakbay. Maraming salamat at ingat sa ating pag-uwi. See you on the next vlog.
Now the morning.